Guys, andito naman tayo sa may Manggahan MRT7. Update tayo dito guys. No, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at magandang magandang araw po. No, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay sa aking YouTube channel, no. Thank you very much po sa mga bagong subscriber natin diyan. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So dito may mga panibagong hukay, no? Sa may Manggahan to guys. Ito yung kabila niyan, Commonwealth Market. Ayan, pansin nyo, may mga hukay dito na panibago, no? Yun, sigurado to kasama to sa MRT7, no? Dito sa lugar na to sa may Manggahan. So lakad lang tayo dito ng konti. Ito na yung Manggahan Station sa may Commonwealth Market. Itong lugar na to guys, ayan. Mapapansin nyo kung gaano kaganda itong Commonwealth Market na to na sa may Station 7 to guys ng MRT7 dito sa lugar na to sa may Manggahan. So tingnan nyo kung gaano ka laki. No, doon sa kabila may merong mga heavy equipment doon na nakatambay, no. Wala tayong nakikitang workers ngayon ngayong umaga kasi nga ano na, mag alas 12 na rin ng tanghali, no. Kaya update tayo dito guys ngayong araw, Sunday. Dito may mga additional na hukay, no, dito sa lugar na to. Kaya yung iba natin mga kababayan na nagtitinda, so dumikit na rito sa linya ng karsada. Kaya mapansin nyo, no, dati dito sila sa loob, ngayon nandito na sila sa karsada, no. Sinakop na nila yung isang linya. Makita nyo ito, may mga butas dito na yan, may mga butas dito ng MRT7 na ginagawa dito sa lugar na to. Kaya yon, kaya yung iba nating mga kababayan nandito na sa gilid, no, ng karsada. Ayan guys, ito na sa gilid. Ayan yung MRT7 na ginagalawan nyo dito guys. Ayan, pasensya na kayo at medyo malikot yung ating video, no. Hindi natin, wala pa kasi tayong pambili ng gimbal, kaya kamay-kamay lang muna yung ating gimbal na ginagamit. So dito meron pa rin mga nagkalat-kalat na materyales, no, na gamit sa MRT7 dito sa lugar na to guys, sa may Manggahan. Ito, latex.
Itong lugar na to guys, yan, ito doon, ikot ko lang kayong konti. Ayan, hanggang doon. Ayan, nandito yung mga kababayan natin nagtitinda. Sariwang gulay, no? May pipino, kamatis, sili, may tumpok-tumpok na ano to, patola. Ayan, may kalamansi, may luya, carrots, kamatis, pipino, pechay. Ayan, mga tumpok-tumpok na dito guys, dito sa may gilid ng karsada. Sinakop na yung dalawang halos isang linya yung sinakop nila dito. Dito, ito iba yung kulay ng lupa rito guys, kulay pula. Ayan, no? Yung kulay ng lupa dito. So ito sa malamang, no, kasama to MRT7 o ano to, drainage. Ayan, no, hanggang doon sa kabila, ayan. Drainage to na kasama, no, kabahagi ito ng MRT7 hanggang doon sa may dulo. Yan, pansin nyo kung gaano kaluwang yung MRT7 dito sa lugar na to guys. Ayan, yung mga kababayan natin nagtitinda rito sa mga gilid-gilid na, no, gilid-gilid ng ano na to, ng karsada, no. Medyo delikado to sa kanila. At nasa tagilid na sila ng karsada, no, nagtitinda. No, pwedeng masagasaan, pwedeng masipa, pwedeng matisod yung ating mga kababayan na nagtitinda rito sa gilid ng karsada. Ayan, no. Ayan, oh, ito yung linya na lang ng sasakyan, no, papuntang Bulacan to. Ayan, nandun sa may gilid. Ayan, nasa tabi na, no. Ito, meron mga nasa gilid na na nagtitinda. Meron na mga sa gilid nagtitinda. May mga bagong dating din na mga kalakal dito guys. Ito po, nandito, nag-unload pa sila. Ayun, nandito sa jeep, nasa sasakyan dito sa lugar na to. So ayan, ito yung gilid na tayo ng MRT7 dito sa may ano, Manggahan Street. Ayan, mapansin nyo, ayan. Nandito na tayo sa may baba. Pangalawa, meron ng bubong, no, yung itong side na to, no, ng MRT7 may bubong na. At dito rin sa kabila, ganun din, meron na rin bubong guys. Ayan, no. Mapapansin nyo, may bubong na. No, no mga last nating punta rito, wala pang bubong, no? Yung area na to. Ngayon meron ng bubong. Kaya yung iba natin mga kababayan nandito na sa bandang baba yung mga tinda nila dito. Yan hanggang doon sa may footbridge. Yan, no, yung mga kababayan natin nagtitinda. So masarap mamili dito, lalo na pag maaga ka, sariwa yung mga paninda dito ng mga gulay-gulay guys. So ayan, nag-update tayo ngayon kasi wala tayong pasok, no? Update tayo MRT7 Manggahan Station, no? Kung gaano kalaki, no? Kung gaano kaganda to kapag nayari. No, napakalaking station din to. Itong Manggahan Station na to guys, dito sa lugar na to, ayan, no. Ayan, napakapulido, no, napakalalaki ng beam na ayan, no, nakalatag dito guys. Dati wala pa yan, ngayon meron na, ayan, no. Update tayo, meron na ding buhos, no. Ito yung dating footbridge. Ayan, pinutol nila yan, no. Medyo iniskwala nila pagdating doon sa may sulok na yan. Diretso kasi yan. No, medyo iniskwala nila ng konti para ano, para kasi ano, natamaan ng beam yung ano, yung ayan diyan guys, ayun sa ilalim. So medyo mauuntog na yung tao diyan kapag diniretso nila. So niliko nilang konti doon, ayun doon, no. Iniskwala nila ng konti yung kanilang ano doon na footbridge. Ayan guys, oh. Yan, iniskwala nila ng konti dyan. Yan sa lugar na yan, ayan. Yan, niliko nila ng konti. So yun, maraming salamat, no, sa inyong lahat, no? At sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like and share na rin, no, sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo at malaking utang na loob ko po sa inyo ang ganitong pagkakataon, no. Hindi po tayo mabubuo kung wala po yung ating mga viewers na sumusubaybay sa atin. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Ayan, ayan, may mga container van. So materialis ito ng MRT7 guys, sigurado. Itong ayan, sigurado doon yan sa may SM Novaliches, SM Fairview. Doon yan dadalhin sigurado guys. Mga materialis yan ng ano, ng MRT7, yun na, mga sa container van na yon.
Kilala na kasi natin yung mga container van na may dala. Open yung ibabaw nun guys eh. Nandun yung mga materialis na nakasalpak doon sa loob. So sa ibabaw nila kinukuha yon. So dito, baba tayong konti sa lugar na to guys. Ayan, para makita nyo yung kabuuan ng Manggahan Station dito sa may kahabaan ng Commonwealth. Yan, lakad-lakad tayo. Pasensya na kayo guys, medyo magalaw yung ating video ngayon. Wala tayong gimbal pang gamit, no? Nag-iipon pa tayo ng ating gimbal na pambili. Kaya yan, thank you, thank you very much. O, ayan guys, ikot ko lang kayo dito. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan yung ganda ng MRT7, no, dito sa may Manggahan Station. So baba tayo. Kuha lang tayo ng update natin. Ayan guys, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. No, ako po ay magpapaalam na, no, sa mga kababayan nating patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. At isang magandang araw. At isang magandang araw po sa inyong lahat. And maraming salamat po. Paki-share, like and subscribe na rin po, no, pagka nagustuhan nyo ang ating video na to guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, ako po ay bababa na. At naglalakad lang po tayo pagka kumukuha tayo ng video para makita natin lahat kung ano yung sitwasyon at pangyayari sa bawat istasyon ng MRT7 dito sa kahabaan ng Commonwealth. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!